Ang nasyonalismo ng Pilipinas. Pagdating ng mga Espanyol ay nagbigay daan sa pagtatag ng sentralisadong pamahalaan. Mga dating barangay ay napasailalim sa pamahalaan ng mga Espanyol sa isang gobyerno na may mga sangay, lalawigan, lungsod, bayan, at barangay. Ang pagkalapit-lapit ng mga Pilipino ay dahil sa mga ipinatupad na patakaran at mga batas, gaya ng koleksyon ng buwis, sapilitang pagtatrabaho at monopolyo, racial discrimination. Francisco Dagohoy, Diego Silang, Hermano Pule ay mga halimbawa ng humantong sa pag-aalsa ng mga Pilipino. Ikalabing siyam na siglo, nabuksan ang Pilipinas sa pandaigdigang kalakalan. Ang Pilipinas ay nagpadala ng mga produkto sa mga kanluraning bansa ng mga asukal, kopra, tabako, abaka at iba pa. Umunlad ang kalakalan at negosyo sa loob ng bansa. Lumitaw ang bagong grupo na gitnang uri na tinatawag na Ilustrado. Nangungahulugang naliwanagan. Tinatawag rin na prinsipalya o mayamang Pilipino at may posisyon sa pamahalaang kolonyal. Ilan sa mga ilustrado.
Jose Rizal, Graciano Lopez Jaena at Marcelo del Pilar. Sila ang naglunsad ng kilusang reforma o propaganda, humiling ng mga pagbabago para sa ikabubuti ng lipunang Pilipino. Ang La Solidaridad ay ang pahayagan ng mga propagandista. Reforma ang hinihingi nila ay ang kalayaan sa pagsusulat at pamamahayag, representasyon sa Kortes, pantay-pantay na karapatan ng mga Espanyol at Pilipino, sekularisasyon ng parokya. Ngunit hindi nagtagumpay ang kilusang propaganda. Kaya nabuo ang Katipunan noong Hulyo seven, eighteen ninety-two ni Andres Bonifacio na naglalayon ng kalayaan para sa Pilipinas. Rebolusyong Pilipino eighteen ninety-six, naging hudyat sa pagbagsak ng gobyernong Espanyol. Proklamasyon ng Kalayaan. Naganap noong Hunyo twelve, eighteen ninety-eight. eighteen ninety-eight, kauna-unahang Republika ng Pilipinas at sa buong Asya. Pinamunuan ito ni Emilio Aguinaldo, ang unang presidente ng Republika ng Pilipinas. Hindi nagtagal ang unang Republika ng Pilipinas sapagkat naipailalim ito sa pananakop ng Estados Unidos. Idinaan naman ng mga Pilipino ang hangarin nilang makamtan ang kalayaan sa mapayapang paraan. Ipinakita ang kakayahang pamahalaan ng sarili kasabay ng paggiit sa U S na magpasa ng batas na magkaloob ng kalayaan ng mga Pilipino.